Abe, bakit?
Waldo, ikaw? Taga-Bukay ka, di ba? Bangilo ako. Kabudong tayo. Kapag itinuloy mo yan, sira ang budong natin. Tribal war na naman. Walang tigil na patayan.
Lakay, magandang hapon. Father, kaya nga pala ako nagpunta dito, Lakay. Dahil sa, alam ninyo, milyones ang nagagastos ng aming kumpanya dito sa daily operations. Gaya ng isang bulldozer na lang. Libo-libo ang aming nagugugol sa araw-araw. Kahit nakistambay lang yun dyan. Kaya, may pinabibigay ang aming kumpanya, Lakay.
Kung sulat ang laman yan, hindi para sa akin, sapagkat hindi ako marunong magbasa. Kung pera naman yan, lalong hindi para sa akin, sapagkat wala akong pinagbibili. Padi, hindi nag-iiba ang panahon. Tao ang nag-iiba. Ang lupang ito hindi mag-iiba. Dito ako sinilang, dito ako nabubuhay, dito ako mamamatay.
Tagay. Manong!
Oh, George, mukhang nagkakasayahan yata kayo.
Wen, si Waldo. Binalatuan kami kagabi. Kaya ito, painom-inom ng konti.
Si Waldo? Yung C H D F ng Bukay?
Oo, si Waldo, maraming pera kagabi. Bayad daw sa kanila.
Paano nagkapera yun? Eh, wala namang hanap buhay yun, ah.
Abe, mag-ingat si Father Balweg. Ipaalam mo sa kanya. Nagpunta na si Waldo sa Salapadam. Baka abutan mo pa. Mag-ingat ka.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sige na, ading.
Father, nasaan?
Nasa loob, nagpapakumpisal.
Delikado siya.
Kailan ka huling nangumpisal?
Abe, bakit?
Waldo? Ikaw? Taga-Bukay ka, di ba? Bangilo ako. Kabudong tayo. Kapag itinuloy mo yan, sira ang budong natin. Tribal war na naman. Walang tigil na patayan.
Colonel Geronimo says you are communist.
Bakit ka natawa? Nandun ako. Nang tawagin kang komunista ng provincial commander ng Bangued.
Father Tony, kung ang pagtuturo sa mga tao na panindigan nila ang kanilang mga karapatan, eh, trabaho ng isang komunista, eh di komunista ako, pero sa kaalaman ko, yan ay trabaho ni Kristo nung araw. Hindi ho ba, Bishop? Ang ipagtanggol ang mahihirap at ang maliliit.
Father Balweg, starting today, the diocese will no longer support your community programs.
But Bishop, look!
The church does not support communists.
Bi-
Let's go, Father. Father de Vega, your new assignment is to assist Father Balweg in his religious work.
Yes, Bishop.
Watch out. One Balweg is enough.
Father Balweg?